Naniniwala ang leader ng pulubing sekta na dapat matuklasan ni Hang ang buong katotohanan. Nagtataka kung kaninong susunod na hakbang ang pagtatanong sa kanya kung ano ang susunod na plano niyang gawin ngayon, na nagbubunyag ng kanyang intensyon na imbitahan ang Patriarch of ng Simon Clan sa kanilang archive. Ipinaliwanag niya na wala silang magagawa kundi ang tumugon, isinasaalang-alang ang mga mensahe at regalong ipinadala sa kanya. Gayunpaman, idinagdag ni Hugging na hihilingin niya kay Angie na magdala ng ilang mga mahuhusay na individual upang tumulong. Samantala, sa teritoryo ng Simon Clan, natanggap ng patriarka, na si Simon Chu, ang balita mula kay Bake upang alamin kung nagawa nilang ibalik ang mga piraso ng mga nawasak na libro. Ang mga aklat na ito ay nagmula sa Heavenly Grand Archive, ngunit higit sa kanyang pagkadismaya, lahat ng iyon ay natagpuang walang laman. Galit na galit ang patriarka na nagtanong kung ginagawa ba sila ng Heavenly Grand Archive bilang mga hanggal, na may galit sa kanyang ekspresyon. Habang si Baek Hill ay patuloy na nagpapaalam kay Simon Chu ng karagdagang information mula sa mga aklat, ang Heavenly Grand Archive ay nagpadala ng isang malaking crate at isang mensahe sa pamamagitan ng Pacific Transport Agency na may pakiramdam ng pagkaapurahan. At inutusan ng Patriarch na buksan ang takip ng crate. Nang itinaas ito, isang mabahong amoy ang agad na tumatagos sa silid, na nagmumula sa loob ng crate. Namamalagi ang isang nakakagulat na masa ng laman at karne na may nakakagambalang pagkakahawig kay Simon Ong. Tinitigan ng patriarka ang nakakatakot na tanawin na may mamula-mulang mga mata, magkahalong pagkabigla at pangingilabot na bumabalot sa kanyang mukha. Pagkatapos ay binasa niya ang mensahe mula kay Bayon Hang. Ipinahihiwatig ng mensahe na hindi siya pinatawad ng langit sa kanyang mga kasalanan, at bilang resulta, ang kanyang unang anak na lalaki, na si Simon Ong, ay pinatawan ng parusa. Pinili ng archive na huwag ipadala ang clan manager. Sa halip, gumawa sila ng mga alternatibong pagsasaayos sa pamamagitan ng pagpapadala ng escort captain at ng deputy commander. Tiwala si Bayon Hang na kahit na si Simon ay maituturing na isang hanggal, naiintindihan niya ang mga implikasyon ng mga pagkilos na ito at kung ano ang mangyayari sa kanyang anak at kung ano ang mangyayari sa kanya. Galit na hindi masukat. Matapos basahin ang mensaheng ito, sumigaw si Simon Chu sa galit. Tinawag niya ang itim na tropa ng may matinding bangis at galit, ipinahayag na ngayong gabi ay papawiin nito ang makalangit na Grand Archive. Kaya't si Simon Chu, na sinamahan ng kanyang mabigat na itim na tropa, ay lumalapit sa bangin at mga isyo na humahamon sa Heavenly Grand Archive. Bilang tugon, na ang boses ay umaalingawngaw sa paligid nila, na kinukwestiyon ang dahilan sa likod ng kanilang layuning pumatay, kung isa sa alang-alang na nagpadala siya sa kanila ng mga regalo sa pamamagitan ng isang liham na ipinadala ng ahensya ng escort upang mapansin ang panunuya ng Young Master, ngunit pinipigilan ang agarang tugon.
Sa halip, nagtanong siya ng sarili niyang pagtatanong, na naghahanap ng kumpirmasyon na ang Heavenly Grand Archive at si Bayon Hang ay talagang may pananagutan sa pagsubok ng kanyang anak na may mapagmataas ng ngiti na matapang na nagpahayag na ang responsable sa pananabik sa kanyang pagkawasak ay walang iba kundi ang kanyang sariling ama. Ang mga salitang ito ay lalong nagpagalit kay Simon Chu, na sumumpa na kung si Hang ay hindi magsasalita ng walang ingat ng mas matagal. Habang siya ay nanatiling nakatayo, nagpesada sa hangin sa itaas ng gilid ng bangin, kung saan nakatayo ang Simon Clan na nakahanda para sa paghaharap, si Hagong ay matalas na nahawakan ang mga intensyon ng kanyang mga kalaban. Kinikilala niya ang kanilang plano. Sa sandaling na isagawa na ng itim na tropa ang kanilang tungkulin, lumabas na ang Simon Clan upang magpahayag ng pakikiramay at pagkatapos ay aangkinin ang Heavenly Grand Archive. Sa sandaling na isagawa na ng itim na tropa ang kanilang tungkulin, lumabas na ang Simon Clan upang magpahayag ng pakikiramay at pagkatapos ay aangkinin ang Heavenly Grand Archive. Habang ang sarili nilang hindi nababagabag na si Simon Chu ay bumunot ng kanyang espada at nagbabala kay Hagong na, anuman ang mga panlilinlang na maaaring taglayin niya, hindi niya matatakasan ang kanilang kasalukuyang kalagayan. Biglang ang pinuno ng sekta ng Asher Moon ay nagkatawang tao sa kalangitan malapit sa pagkastigo ni Hagong kay Simon Chu para sa kanyang hindi kinakailangang kalupitan. Hindi niya inasahan ang pananabik sa kalupitan ni Patriarch at ngayon ay inaasahan niyang masaksihan ang dalawang sword technique sa aksyon niyang balak na sundin ang kanyang mga salita. Ang biglaang hitsura ng pinuno ng sekta ng Asher Moon ay nag-iwan sa Kante Clan ng pagkagulat, ngunit hindi lamang sila ang nabigla sa unang pagkakataon. Di nagtagal matapos ang Masters of the Flame Pavilion at ang Backwall Manor ay nagpakita ng kanilang sarili na taimtim na nagpapahayag ng kanilang pagkabigo kay Chu. Sinusundan sila ng Vice Master mula sa isang paraan ng pananalapi ng Continental at ang pinuno ng Iron Society. Ang pinaka-nakakagulat na hitsura sa lahat ay ang kay Elder Simon Bong, na dati nang itinaboy ni Chu mula sa lupain. Ang paghahayag na ito ay nagpaisip kay Chu kung paano nakabalik si Bong. Natakot si Chu na hahadlangan ni Bong ang kanyang landas tungo sa pagkuha ng tunay na autoridad sa loob ng clan at pinalayas siya, na napansin ang ganap na pagkamangha ng Simon Clan. Nasiyahan lamang sa pag-alam na ang lahat ng mga individual na humiling sa kanya na magtipon ay talagang kapansin-pansin. Na nagpapahayag ng kanyang sariling pasasalamat kay Angie at sa pulubing sekta para sa kanilang tulong, na binibigyang diin na ang clan ngayon ay nasa isang mapanganib na sitwasyon. Iminumungkahi niya na maging matalino para sa kanila na lumuhad ng tahimik bago pa lumala ang mga bagay at humantong sa mas malalang kahihinatnan.
Sa gulat ng lahat, tumugon si Simon Chu sa sitwasyon na may ngiti na nagpapatunay na hindi siya darating na walang dala. Kapag nakaharap sa makalangit na Grand Archive, itinaas niya ang kanyang espada ng mataas at inutusan ang kanyang mga tauhan na ihanda ang mga Thunder Crash Bomb na nakatago sa loob ng mga kahoy na crates. Kahit na ang Heavenly Grand Archive ay pinatibay ng mga kakaibang pormasayo ng bitag, tiwala siya na magagapi ng mga bombang ito ang kanilang mga depensa sa pagbanggit lamang ng mga Thunder Crash Bomb ay nagpapadala ng panginginig kung saan ang mga kaalyado ng isang bomba ay maaaring gawing abo ang dalawang pavilion at ang bilang ng mga bomba ang pananabik na balak gamitin ng patriarka. Maaaring mawala ang buong bundok kabaligtaran ng pagkabalisa ng kanyang kasama na nananatiling tahimik sa harap ng banta na ito ay nabigo siya noong una niyang pinaniwalaan na dumating ang klan na walang dala. Kaya't tinatanggap niya ang hindi inaasahang regalong ito ng Thunder Crash Bomb para sa mga detalye na ipinaalam ni Hugong kay Chu, na ihahayag niya ang mga ito kapag siya ay bumagsak sa namamaga. Biglang gumuho at noatak-watak ang lupa sa ilalim ng Simon Clan, na nagpabagsak sa buong grupo. Habang bumababa siya, nagsimulang maghinala si Chu na sila ay nasa ilalim ng ilang ilusyon. Dahil hindi naman siguro totoo ang mga nangyayari, itinutok niya ang kanyang espada sa gilid ng bangin upang pabagalin ang kanyang pagbaba at tinawag ang kanyang mga tauhan, na tinuturuan silang manatiling kalmado. Dahil malamang na sila ay nasilo sa isang ilusyon na nilikha ng pagbuo ng bitag. Habang ang isa sa mga lalaki mula sa itim na tropa ay bumagsak ng diretso patungo kay Simon Chu, na tiyak na nakabalanse sa gilid ng bangin gamit ang kanyang espada. Ang isang banggaan ay tila nalalapit, na nagbabanta sa pagpili ng kaligtasan upang protektahan ang kanyang sarili. Mabilis na gumamit si Chu ng isang maniobra upang baguhin ang trajectory ng lalaki nang hindi sinasadyang inilipat ang kanyang espada sa proseso nang ang kanyang espada ay nakalas na ngayon mula sa posisyon nito. Ipinagpatuloy niya ang kanyang pagbaba pababa, sumilip sa kadiliman pa ibaba. Napansin niya na sa kabila ng katotohanan na ang Heavenly Grand Archives Mountain ay hindi masyadong mataas at matangkad. Mukhang may kalayuan pa ang lupa. Ang pagmamasid na ito ay humahantong sa kanya sa isang kritikal na pagsasakatuparan. Kung ito talaga ang kanilang bundok, ilang beses na silang nabangga sa lupa sa kanilang pagbagsak. Ang nakakahimok na ebidensya na ito ay humahantong kay Chu. Upang tapusin na ang buong sitwasyon ay isang ilusyon. Gayunpaman, ang mga nagmamasid sa angkan mula sa itaas ay umamin na ang mga lalaki ay talagang natutugunan ang kanilang pagkamatay. Sa kabila ng ilusyon na katangian ng sitwasyon, ang Heavenly Grand Archive ay kilala bilang kuta ng langit. Para sa isang rason, natuwa siya sa kanyang desisyon na palawakin ang mga pormasayo ng bitag mula sa bangin upang masakop ang buong bundok sa ganitong paraan, habang maaring alam ng klan na ang makalangit na Grand Archive ay gumagamit ng mga pormasayo ng bitag at mga ilusyon, nananatili silang walang kamalayan na ang mga pormasayo ng bitag ay bumabalot sa buong bundok. Bilang isang resulta, ang kanilang mga isip ay naging ganap na nasilo sa ilusyon, na nagdulot sa kanila na maniwala na sila ay nahuhulog kapag nasaksihan nila ito gamit ang kanilang sariling mga mata.
Sa sandaling tanggapin nila ang ilusyon bilang isang paghihiganti, nakaranas sila ng katulad na epekto sa kanilang mga isipan gaya ng nararanasan nila mula sa isang pisikal na epekto sa loob ng ilusyon. Si Hagong at ang kanyang mga kaalyado ay bumaba mula sa langit patungo sa lupa, at inutusan ni Hagong ang escort squad na alagaan ang mga nahulog na miyembro ng clan. Ang iba't ibang mga lider ng sekta ay nagulat sa brutal na paraan kung saan ang batang master ng Heavenly Grand Archive ay humarap sa pananabik na labanan ng clan, parang nakita na niya ang kalalabasan nito. Nanatili ang hinala sa gitna nila, habang isinasaalang-alang nila ang posibilidad na ipinatawag niya sila, hindi lamang para sa proteksyon mula sa Simon Clan, ngunit upang ibunyag ang malungkot na katotohanan ng naghihintay sa Simon Clan. Sa pagmumuni-muni, tinutugunan niya na kinikilala na ang ilan sa mga lalaki ay malubhang nasugatan ngunit buhay pa rin sa kanyang pananaw, ang pagtatangka na tulungan sila ay magpapahaba lamang ng kanilang paghihirap. Iminumungkahi niya ang isang mas maawang diskarte, na nagtatapos sa kanilang pagdurusa ng buo, na nakikinig sa payo na ito at sumenyas sa escort. Upang bigyan ng makataong pagwawakas ang mga nasugatang miyembro ng angkan ni Simon. Samantala pagpupulong ng mga pinuno, si Simon Bong ay nagpahayag ng kahihiyan, at kinikilala niya na likas na tuso si Simon Chu at walang awa niyang itinataboy ang sinumang hindi naaayon sa kanyang mga interes. Ang tanging hangarin ni Simon Shu ay manipulahin ang angkan upang palakasin ang kanyang sariling kapangyarihan. Ang Backwound Manor Master ay nakikiramay sa damdamin, na kinikilala na silang lahat ay may nararamdamang kahihiyan. Kung wala ang interbensyon ng Serbian, maaaring ibinasura nila ang insidenteng ito bilang isang hindi magandang resulta, na nagreresulta mula sa pagsalakay ng isang malupit na grupo dito. Ang Master ng Flame Pavilion ay nagmumungkahi na si Simon Shu ay malamang na nagsulsol ng maraming iba pang mga insidente na nananatiling hindi isiniwalat sa kabila ng kanilang katayuan bilang mga kilalang angkan at sekta ng pangkat ng Ortodokso, nanatili silang mga passive observer. Ang pagkaunawang ito ay pinupuno sila ng matinding kahihiyan. At si Angie ay sumingit, hinihimok silang isantabi ang kanilang pagmumuni-muni at sumulong. Lampas na sa hating gabi, at dapat nilang tapusin kaagad ang talakayan upang ipagpaliban ang pulong. Sumang-ayon na may buntong hininga sa kanyang panukala, nagpasya ang mga pinuno na ipagpatuloy ang pagpupulong, pinapanood ang paglalahad ng pulong sa katahimikan. Tumatagal ng ilang sandali magmuni-muni si Hagong. Nakikita niya ang kasalukuyang sitwasyon na nakapagpapaalaala sa kanyang mga araw sa Miriam Alliance, habang ang mga pagpupulong ay nananatiling nakakabagot gaya ng dati, may mga mukha mula sa panahong iyon na tunay niyang namimiss. Panandali niyang pinag-iisipan ang pagbabalik sa alyansa ng Miriam, na nakakaramdam ng pananabik. Gayunpaman, mabilis niyang tinanggihan ang ideya, na pagtanto na siya ay kasalukuyang gumagana sa dalawampu lamang ng kanyang orihinal na kakayahan. Ang ganitong hakbang ay magiging walang kabuluhan sa tatlong mahusay na diskarte sa pagtatanggol. Siya ang may ganap na kontrol sa pressure point shift. Habang ang parehong energy void at absolute strikes ay nasa yugto pa rin ng paggaya sa kanilang mga anyo, kinikilala niya ang pangangailangang magpatuloy ng may pag-iingat at pasensya na biglang nahugot sa kanyang pag-iisip. Habang alam niya na tinatanong siya para sa kanyang opinyon, posibleng para sa panghuling pag-aproba. Tumugon siya sa pamamagitan ng pagpapayo sa kanila na magpatuloy. Ayon sa mga talakayan na ginawa, tinitiyak sa kanila na ang lahat ng naroroon ay pambihirang mga individual at ang mga bagay ay dapat na umusad ng maayos. At si Sai Ange ay lumilitaw na hindi mapakali sa pamamagitan ng mga hindi natitinag na positibong mungkahi ni Hagong, ang nagmumuni-muni ng malakas. Kung ang lahat ng mga henyo ay binubuo, at tumutugon si Hagong ng isang nakakahiyang pagtawa, tulad ng iminumungkahi ni Hagong, ang pagtatapos ng pulong at pag-alis ng isang malakas na hiyawan ay nakakagambala sa hangin. Samantala bumukas ang pinto at bumunyag si Xiao Xingji sa pag-uulat na ang mga miyembro ng Simon Clan ay rumerampa na pasulong. Ang kanilang mga mata ay nanlaki at namumula, na nagpapahiwatig na na-activate nila ang kanilang natutulog na enerhiya, na mabilis na nag-utos sa kanyang mga escort na imbestigahan kaagad ang sitwasyon. Nag-aalala ka tungkol sa biglaang kaguluhan, tinatanong ni Yun ang tungkol sa sitwasyon? Habang si Hagong ay pribadong nag-iisip na ang oras at angkan ay dapat na nag-trigger ng kanilang natutulog na enerhiya, na nakahanay kay Simon Chu. Karaniwang diskarte ay ang dormant energy trigger ay isang martial art technique na nagsisilbing huling pagsisikap, na nagbibigay ng pansamantalang pagpapalakas ng dalawa hanggang tatlong beses sa karaniwang panloob na enerhiya ng individual. Gumagamit ito ng mabilis na lumalagong meridian upang palabasan ang mga nakablock na mga sisidlan sa loob ng katawan at pinapayagan ang mga practitioner na pansamantalang balewalain ang sakit. Naniniwalang si Hagong na ito ang perpektong huling paraan para sa Simon Clan na kaunti na lang ang natitira. Nag-utos si Hagong kay Yun na manguna sa security squad at sa mga tauhan ng archive para i-activate ang defense formation. Bukod pa rito, dapat tiyakin ni Yun ang proteksyon ng kanilang lolo. Sa paglabas, binigyan siya ng briefing ng isang escort na nagulat na isinasakay sila ang mga sugatang miyembro ng Simon Clan sa mga karwahe ng kabayo sa hilagang pasukan ng plaza. Noong unang nagsimulang manginig si Simon Chu. Kasunod nito, sumunod ang iba na may mga light injuries, na nag-trigger ng kanilang natutulog na enerhiya. Sinusubukan nilang protektahan ang mga pinuno ng sekta at ang mga patriarka, na lumikha ng isang hindi kanais-nais na sitwasyon at sa kabila ng kanilang bentahe sa numero, ang mga escort ay bumaba mula sa langit upang harapin si Simon Chu, na inaatake siya gamit ang kanilang mga talim. Gayunpaman, tumugon si Simon Chu sa isang malakas na hiyawan at isang pagsabog ng enerhiya, na pinalipad silang lahat, na pinagmamasdan ang patuloy na labanan.
Napansin ni Hagong ang kahangahangang enerhiya ni Simon Chu. Sa kabila ng kanyang kasalukuyang kalagayan, si Sean Singhi sa isang estado ng pangangailangan ng madaliang pagkilos, ay humihiling kung sino ang kikilos at isa aktibo ang isang malakas na bitag mula sa Heavenly Grand Archive upang wakasan ang labanan ng mabilis. At si Bumong ay nag-interjects, na nagpapaliwanag na mayroon silang ikatlong pagbuo ng bitag, ngunit mayroon din silang sariling mga tao na nakikibahagi sa labanan, na maaaring madamay sa pagsabog ng bitag. At hindi praktikal na gamitin ang pagbuo ng bitag. Nagpatuloy si Xiao Xinji, hinihimok si Hagong na makialam dahil sinabi ng kanyang nakatatandang kapatid na maaaring magkaroon ng malaking lakas si Hagong, sa simula pa lang. Malalim na nag-iisip si Hagong sa sitwasyon, kinikilala ang pagiging komplikado ng usapin, ang mga natutulog na pag-trigger ng enerhiya ay maaaring tumagal ng isang oras, at ang mga miyembro ng Simon Clan ay isa-isa silang susuko. Gayunpaman, kung sino man sa mga patriarch o lider ng sekta na kasalukuyang nakakulong sa matinding labanan na may pananabik, ang angkan ay magtatamo ng mga pinsala. Sa panahong ito, ang sitwasyon ay maaaring tumaas ng malaki. Habang ang kaaway ay sumusulong patungo sa walang pagtatanggol na pinuno ng Iron Society, siya ay nagbitiw sa kanyang sarili sa nalalapit na kamatayan, ipinikit ang kanyang mga mata sa pag-asa. Gayunpaman, si Hagong ay namagitan sa eksaktong tamang sandali, mabilis na pinabagsak ang umaatake sa isang solong mapagpasyang paggalaw. Napagtatanto ang pagkaapurahan ng sitwasyon, na, na walang sariling espada, kinuha ang sandata ng pinuno ng Iron Society at sumugod sa kabilang direksyon. Ang kanyang layunin ay upang mabilis na tapusin ang sitwasyon sa pamamagitan ng pag-target sa pinagmumula ng natutulog na enerhiya na ilabas ang poly, meridian at paghiwa-hiwalayan nito. Gumagalaw si Hagong nang may hindi kapani-paniwalang liksi, pinuputol ang kanyang espada sa mga tiyak na arko na pumuputol sa laman ng kanyang mga kalaban. Ibinaba niya ang isang miyembro ng clan hanggang sa nilapitan niya si Simon Shu, na hindi makapaniwalang sinusubukan niyang makipag-ugnayan sa kanya. Sa kanyang estado ngayon, iniunat ni Simon Chu ang kanyang mga kamay at nagpatawag ng nagniningas na bola ng pulang enerhiya, inilunsad ito diretso kay Hagong, ang pinuno ng Asher Moon Sect at si Anggi ay tila nag-aalala sa isang sandali, ngunit mahusay na nakaiwas si Hagong sa pag-atake. Parehong nabigla at nagalit si Simon Shu. Habang pinapanood niya ang hanging deftly navigate sa bugso ng hangin na nilikha ng kanyang palad. Bago siya gumawa ng isa pang hakbang, umabot kay Hagong at naghatid ng isang malakas na suntok sa mukha ng lalaki at nagpapadala sa kanya ng pagbagsak sa lupa. Parehong nagulat ang Asher Moon Sect Leader at ang Flame Pavilion Master at humanga sa mga kahangahangang compatibility ni Hagong.
Narinig nila mula sa pinuno ng sangay ng Beggar Sect na natuto si Hagong ng martial arts, ngunit hindi nila inaasahan na siya ang may kasalanan. Bilang tugon sa mga papuri at papuri, na mapagpakumbabang nag-uugnay sa kanyang tagumpay na pagpapakawala ng marami sa kanyang lakas. Sa panunood kay Hagong na tumanggap ng papuri at pagkilala, pinag-iisipan ni Gunner Sinki kung gaano kaiba ang kanyang espada, sa pamamaraan at paggalaw mula sa karaniwang imahe ng makalangit na Grand Archive. Noong una, si Sion, ang una niyang nakausap ang tungkol kay Hagong, naghinala siya sa ilang pagmamalabis na paglalarawan, ngunit malinaw na ngayon na walang pagmamalabis na kasangkot. Sabik na inaabangan ni Gunner Singi na makita kung ano ang mga pamilyang Hang ng Norte, at natipon namin ang mga kilalang pamilya ng Northern, at nakaipon kami ng kaunti tungkol sa kanilang tirahan pati na rin sa kanyang paghihirap at sa kanya, nagpapahayag ng isang kagustuhan para sa kamatayan kaysa sa pamumuhay sa kanyang kasalukuyang estado, lalo na kapag nahaharap sa pag-asang mahuli ng batang master ng Heavenly Grand Archive, Lakhin. Sa halip na pagbigyan ang kahilingan ni Ong para sa kamatayan, yumuko siya sa tabi niya at tinapik ang tagiliran niya, na nagpapahiwatig na hindi niya papayagan si Simon Ong na mamatay kapag may nangyaring interesante. Ang pagmamasid sa kanyang stepbrother sa kanyang kahabag-habag at kawalan ng kakayahan na kalagayan ay pinagmumula ng walang katapusang libangan. Para kay Lachan, sa pagkadismaya ni Angus, nangako si Lachan na aalagaan siya at ipagkakait sa kanya ang kaginhawaan ng kamatayan para sa kapakanan ng kanyang sariling libangan, habang humahagalpak sa malisyosong pagtawa. Sa huli dahil sa pagkagaama ng mag-amang Simon Chu at Simon Ong sa kapangyarihang maghari, naibuwis nila ang kanilang buhay sa wala at ang hinahamak na anak sa labas na si Lakhin, ang magtatamasa sa kanilang mga pinaghirapan. Pagkaraang matalo sila ni Hagong na mula sa Merriam Alliance sa katawan ni Bayon Hang. Na tunay at nararapat na dakilaan bilang mga matatalinong mga panatas at panitikan. Dito na po nagtatapos, maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay.